Bago po tayo mag-aral uh, ng mga katotohanan mula po sa Biblia, muli pong uh, bumabati ang Kuya Gardz sa inyo po, sa lahat ng mga naabot ng ating uh, pagtuturo, sa lahat po ng ating mga followers, sa ating mga ginigiliw na sumusubaybay sa ating uh, pag-aaral ng uh, mga kasulatan. Isa pong mapayapa at uh, masaya, masaganang tahanan po sa lahat. Alam po natin na napakahalaga ng relihiyon sapagkat kinakailangan po nating mataliang muli, maturuang muli ng mga salita ng Diyos sapagkat gaya po ng alam natin ay tayo ay nahiwalay sa ating Panginoon Diyos bunga ng ating pagkakasala. Kaya naman, dapat ay maturuan tayo ng mga salita ng Diyos na siyang uh, magtatali sa atin para tayo ay muling mabalik sa ating Panginoon Diyos. Subalit, kung mali naman ang ating uh, natatanggap na mga aral o pananampalataya, sa halip na tayo ay magtamo ng kaligtasan, ay kapahamakan ang magiging lundo nito. Kaya naman, ang pag-aaralan po natin, maaaring mag-anyong tao ang mga anghel, subalit ang tao ay hindi ma- maaaring maging anghel hanggat sila ay hindi pa nakakarating sa langit. Tulad po ng ating uh, karaniwan ng uh, nalalaman sa mga nagtataguyod ng mga pangkating pangrelihiyon, partikular po sa ating bansa, sa bansang Pilipinas, ay mayroong isang relihiyon na kinikilala nila at uh, tinutukoy di umano sa isang talata sa Apokalipsis seven two three ay ang kanilang kinikilalang sugo sa mga huling araw. At uh, maging ang mga manggagawa at mga ministro ay tumutukoy din na mga katuwang sapagkat uh, ang wika doon ay hanggang sa aming matatakan. Yun daw po ay tumutukoy sa mga ministro at mga manggagawa. At hindi lang po yun.
Maging ang apat na anghel ay inappoint nila na tumutukoy di umano sa apat na leader ng bansa, mga leader ng bansa na kumataw- kumakatawan sa pangkapayapaang usapan sa Treaty of Versailles, na walang iba kundi sina Orlando ng Italy, sina Lloyd George ng Britanya, Clemenceau ng France, at uh, Wilson ng Amerika. At hindi lang po yan, maging si Martin Lutero, isang uh, dating uh, German priest, ay inappoint din nila sa Apokalipsis fourteen eight bilang uh, tinutukoy na anghel di umano. At si Apostol Pablo ay sa Apokalipsis fourteen six at seven. Ang mapantasyang uh, paniniwalang ito ay mapanganib at sumasalungat po sa katotohanan na, na, na nasusulat po sa Biblia. At yan po ang ating pag-aaralan. Batay po sa Biblia, alamin po natin ano-ano ba ang uri na binabanggit po sa Biblia. Dito po tayo panimulang magbasa sa Isaiah six dos, ganito po ang ating mababasa. Sa itaas niya ay nangakatayo ang mga serapin. Bawat isa'y may anim na pakpak na may dalawa na nagsisitakip ng kanyang muka at may dalawa na nagsisitakip ng kanyang mga paa at may dalawa na ginagamit na panglipad niya. Batay po sa Isaiah six dos, ano ang isa sa anghel, anghel na binabanggit at itinuturo po sa Biblia? Ang serapin. Ano ang katangian nito, ang kalikasan nito? May dalawang pakpak na nakatakip sa muka, may dalawang pakpak na nakatakip sa mata, at may dalawang pakpak na kanyang ginagamit na panglipad. Sana po ay tandaan po natin yan. Ano pa ang isa sa uri ng anghel na mababasa po sa Biblia? Ezekiel sa Diyes, eight hanggang fourteen, ganito po naman ang ating mababasa. At lumitaw sa gitna ng mga kerubin ang anyo ng kamay ng isang tao sa ilalim ng kanyang mga pakpak.
At ako'y tumingin at narito, apat na gulong ay nangasa tabi ng kerub- mga kerubin. Isang gulong ay nasa tabi ng isang kerubin, at ang ibang gulong ay nasa tabi ng ibang kerubin. At ang anyo ng mga gulong ay gaya ng kulay ng batong birila. At tungkol sa kanilang anyo, silang apat ay may isang pagkakawangis na parang bagang isang gulong na napasaloob ng isang gulong. Pagka nagsisiyaon ay nagsisiyaon sa kanilang apat na dako. Hindi nagsisipihit habang nagsisiyaon, kundi ang kinakaharapan ng ulo ay siyang sinusundan nila. Hindi nagsisipihit habang nagsisiyaon. At ang kanilang buong katawan, at ang kanilang likod, at ang kanilang mga kamay, at ang kanilang mga pakpak, at ang mga gulong ay puno ng mga mata sa palibot. Sa makatuwid bagay, ang mga gulong na tinatangkilik ng apat. Tungkol sa mga gulong, tinawag sa aking pakinig ang nagsisiikot sa mga gulong, at bawat isa'y may apat na muka. Ang unang mukha ay mukha ng kerubin, at ang ikalawa'y mukha ng tao, at ang ikatlo ay mukha ng leon, at ang ikaapat ay mukha ng isang agila. Ano pa po ang isang uri ng anghel na mababasa po natin sa Biblia? Ito po ay ang kerubin. Ano po ang katangian nito? Ang wika po, sa ilalim ng kanilang mga pakpak ay may mga gulong. Sa bawat tabi ng kerubin may kumikislap na mga batong uh, berila o topas. Ang kanilang likod, kamay at pakpak ay puno ng mga mata at may tig-isang gulong at may tig-apat na muka. Mukha ng kerubin, mukha ng tao, mukha ng leon at agila. Dito pa lang po ay makikita natin na salungat sa mga itinuturo ang mga katangian ng uh, anghel na kiniklaim ng uh, ating mga kapatid. Ano pa ang binabanggit na anghel batay po sa Biblia? Dito naman sa Apokalipsis, sa dose siyete at otso pa, ganito ang ating mababasa. At nagkaroon ng pagbabaka sa langit, si Miguel at ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka sa dragon. At ang dragon at ang kanyang mga anghel ay nakipagbaka, at hindi sila nanganalo ni nasumpungan man ang kanilang dako sa langit. Ano pa po ang isang uri ng anghel?
na binabanggit po sa Biblia. Wala pong iba kundi ang uh, Arkanghel. Ang isa po dyan ay ang binanggit na si Miguel Arkanghel. Ganito po kaya ang uri ng uh, kanilang uh, pagkaanghel. Ano po ang uri o katangian, kalikasan ng mga ito? Dito po naman sa ating mababasa sa Hebreo sa one trese at katorse. Hindi baga silang lahat ay mga espiritong tagapaglingkod na mga sinugo upang magsipaglingkod sa kapakinabangan ng magmamana ng kaligtasan? Ano po ang kalikasan o katangian ng mga binanggit na mga anghel? Ang wika po sa pagtuturo na naman ni Apostol Pablo, sila ay mga espiritong sinugong tagapaglingkod. Ang masakit ay ginagamit lamang nila na uh, sinugo. Kinukuha nila yung salitang sinugo. Hindi na binabanggit yung espiritong sinugo. Diba? Kaya nga, naunawaan po natin na magkaiba ang uh, tinutukoy at itinuturong uri ng uh, anghel na binabanggit po sa Biblia. Kaya naman, para hindi po sila masisi o yung mga nakakaalam ay umiwas sila sa pagtuturo na yun nga, gaya ng nabasa natin, para sila ay makalusot, nakaisip sila ng pagdadahilan na hindi ika tumutukoy ang uh, salitang anghel sa katangian o sa kalikasan. Yun ang claim nila. Subalit, malinaw po sa atin ang pagtuturo ng Biblia. Pagbigyan natin kung tumutukoy nga ba sa gampanin o sa tungkulin. Pag-aralan po natin ang mga naging gampanin o sa naging uh, tungkulin ng mga anghel na isinugo ng ating Panginoon Diyos dito sa lupa. Dito po naman sa Exodo sa tres dos, ganito ang ating uh, mababasa.
Doon ang anghel ng Panginoon ay nagpakita sa kanya na parang apoy na nagmumula sa gitna ng isang mababang punong kahoy. Kitang-kita ni Moises na nagliliyab ang puno, ngunit hindi nasusunog. Kaya't sinabi niya sa kanyang sarili, nakapagtataka naman ito. Titingnan ko, titingnan ko mabuti kung bakit hindi iyon natutupok gayong nagliliyab. Ano po ang uh, isa sa naging uh, tungkulin o gampanin ng anghel na sinugo ng ating Panginoon Diyos noong pong uh, tinawag na si Moises para isugo sa unahan ng Israel, para ilabas ang uh, Israel sa pagkaalipin sa Ehipto? Iyon ang mensaheng tinanggap niya sa anghel na nasa anong uri po? Nasa uh, uring apoy. Kaya-kaya ito ng mga nagki-claim na sila ay anghel kahit na yung kanilang uh, kinikilalang sugo. Nag-anyong apoy kaya sila? Malamang na hindi ang kanilang isasagot. Ano pa ang uh, gampanin? At uh, mababasa po natin na pagtuturo sa banal na kasulatan. Kanino pa nagpakita ang mga anghel? Pag-aralan po natin dito naman sa Genesis sa eighteen dos Gis ay ganito po naman ang ating mababasa. Walang ano-ano'y may nakita siyang tatlong lalaking nakatayo sa di kalayuan. Patakbo niyang sinalubong ang mga ito at sa kanila yumuko ng halos sayad sa lupa ang muka at sinabi, Mga Ginoo, kung inyong mamarapatin, tumuloy po muna kayo sa amin. Magpahinga muna kayo rito sa ilalim ng puno at ikukuha ko kayo ng tubig na panghugas ng iyong mga paa. Ipaghahanda ko rin kayo ng makakain para lumakas kayo bago kayo maglakbay. Kinagagalak ko kayong magpaglingkuran habang narito kayo sa amin.
Sila'y tumugon, "Salamat, ikaw ang masusunod." Dali-dali pumasok sa tolda si Abraham at sinabi kay Sarah, "Dali, kumuha ka ng tatlong takal ng magagandang harina at gumawa ka ng tinapay." Pumili naman si Abraham ng isang matabang guya mula sa kawan at ipinagluto kaagad ng isang alipin na, at pinagluto kaagad sa isang alipin. Kumuha rin siya ng keso, sa, ng gatas at nilutong karne at inihain sa mga panauhin. Hindi sila lumayo sa tabi ng mga panauhin ubang habang kumakain ng mga ito. Tinanong nila si Abraham, "Nasaan ang asawa mong si, si Sarah?" "Naroon po sa tolda," sagot naman niya. Sinabi ng isa sa mga panauhin, "Babalik ako sa isang taon at ganito ring panahon at pagbalik ko'y may anak na siya." Sa kasaysayan po, kanino pa nagpakita ang uh, anghel ng ating Panginoon Diyos? Nagpakita po kay Abraham. Ano ang dahilan? Para maghatid ng maikli at mabuting balita. Ano po ang ibinalita niya? Si Sarah ay manganganak na. Yung una na anghel na nagpakita kay Moises, sinabi niya na susuguin siya ng Panginoon Diyos para ilabas ang mga Israelita sa pagkaalipin sa, sa Ehipto. Kanino pa? Kanino pa nagpakita ang ating ang mga anghel ng ating Panginoon Diyos? Dito po naman sa aklat po ng uh, Hukom, dito po sa Hukom sais, nineteen at uh, twenty-one. Ganito po ang ating mababasa. Umuwi nga si Gideon at nagluto ng isang batang kambing at gumawa ng tinapay na walang pampaalsa mula sa limang salop na harina. Pagkaluto, inilagay niya ang karne sa basket at ang sabaw ng isang palayok. Inihain niya ito sa anghel ng Panginoon sa ilalim ng malaking puno. Sinabi sa kanya ng anghel, "Ipatong mo ng mala- sa malaking batong ito ang karne at ang tinapay, pagkatapos buhusan mo ng sabaw." Iyon ang ginawa ni Gideon, at ang karne at ang tinapay ay hinawakan ng anghel ng Panginoon sa pamamagitan ng tungkod, at may lumabas na apoy mula sa bato at nasunog ang karne ang tinapay. Pagkatapos, ang anghel ng Panginoon ay nawala sa kanyang panaginip.
Sa dose at uh, catorce, ganito po ang ating mababasa. Nagpakita sa kanya ang anghel ng Panginoon at sinabi sa kanya, sumaiyo ang Panginoon, magiting na lalaki. Sumagot si Gideon, mawalang galang na po. Kung talagang kasama namin ang Panginoon, bakit ganito ang nangyari sa amin? Nasaan ngayon ang kahabagan ginawa niya noon, gaya ng kinuwento sa amin ng aming mga pinu- ninuno, kung paanong sila'y iniligtas siya sa Ehipto? Pinabayaan na kami ng Panginoon sa kamay ng mga Madianita. Sinabi sa kanya ng Panginoon, lumakad ka at gamitin mo ang buong lakas mo upang iligtas ang Israel mula sa mga Madianita. Ako mismo ang nagsusugo sa iyo. Kanina pa po nagpakita ang anghel ng Panginoon at ano ang uh, ipinasabi bilang uh, magandang balita para kay Gideon. Ang sabi, ikaw ay pinili, magiting na lalaki, para ipagtanggol ang mga Israelita sa pang-aapi ng mga Madianita. Ano po ang dapat nating mapansin dito, mga ginigiliw naming taga, mga ginigiliw na aking mga followers, mga taga-subaybay, sa lahat po ng mga nakikinig? Ang tungkulin ng mga anghel ng Panginoon Diyos ay tagapaghatid lamang ng mabuti at maikling balita. Mabuti, maikling, mahalagang balita sa mga lingkod na pinili ng ating Panginoon Diyos, katulad po ni Moises, katulad po ni Abraham, katulad po ni Gideon, at marami pa. Marami pang uh, pagpapakita ang mga anghel ng Diyos. Halimbawa po ay kay Lot nung siya ay ilabas, sila ilabas bago sunugin ang Sodoma at Gomora. Napapa, napakaikli lang pong mga mensahe yan. Ano po? So, yan po ang pagkakaiba ng tungkulin. Samantala po, ano po ang ilang taon, ilang taong nangaral, ilang taong nangaral noong nabubuhay pa ang kanilang sin- kinikilalang sugo. Diba?
Halos mahigit kumulang na nasa limampung taon. Ang kanilang mga ministro, bago maging ministro, mag-aaral muna yan ng umaabot sa mahigit kumulang na limang taon kung dire-diretso. Bago maordinahan, aabot pa sa dalawa, tatlo hanggang limang taon. Depende sa dami ng maibubunga, depende sa dami ng uh, mai, maihahandog na maitatayong kapilya. So, ibig sabihin, napakatagal ng uh, napakatagal. Yan ang dapat po nating makitang pagkakaiba. Ang tungkulin po ng anghel ay maghatid ng mahalaga at maikling uh, mensahe para sa mga lingkod na tao sa kalagayan. So, malayong malayo po ang pagkakaiba. Baka naman sabihin ng ilan sa atin, ng mga tagapakinig natin, ay ang mga binasa natin ay tungkol lamang sa lumang tipan. Na iba na kaya ang proseso, na iba na kaya ang naging tungkulin ng mga anghel na, na sinusugo ng ating Panginoon Diyos pagdating sa panahong Kristiyano o sa bagong tipan? At ano po o kailan po pwedeng tawaging anghel ang mga tao? Yan po ang ating sasagutin sa susunod po na ating pag-aaral. Maraming salamat po.